Hello guys! Ngayon i-share ko naman kung paano ako gumawa ng bilo-bilo. So dalawang cans na coconut milk and then 3 cans na water. So let it boil. I-boil mo lang yung coconut milk at saka tubig. And then ilagay mo na yung, nilagyan ko siya ng taro, guys. So inuna ko muna yung taro. Tapos ang nilagay ko ay yung purple yam para maging purple yung sabaw. So nilagyan ko ng purple yam, taro at saka banana. Yan. Pagsabayin mo yung banana, purple yam at saka yung bilo-bilo mo. Nilagyan ko lang siya ng brown sugar. Ganyan lang kadali magluto ng bilo-bilo, guys. Pwede nyong lagyan ng langka kung gusto nyo. Thanks for watching.